Una sa lahat, nais kong pasalamatan si Senate President Zubiri sa kanyang talino, sa kanyang galing, sa kanyang pasensya, sa kanyang kasipagan, sa kanyang hindi maipagkakailang pagmamahal sa bayan at gayon din sa institusyong ito at sa ating mga kababayan. Hindi matatawaran at hindi kayang sabihin sa maikling talumpati ni Senate President Zubiri ang lahat ng mga tagumpay na nakamit niya sa loob ng mahigit 2 taon at gayon din lahat ng mga pagbabagong nagawa niya sa loob at labas ng bulwagang ito. Si Senator Zubiri nakilala ko noong 1998, kasabay ni Senator Cayetano, tulad ng sinabi niya. Spice Boys ang tawag sa kanila noon, Bright Boys ang tawag sa amin noon. Kami kumampi sa magkabilang panig, magkaibang kulay ang aming dinala, subalit sa labas ng ilaw ng kamera, sa labas ng mga debate sa Kongreso, hindi nagbago o nag-iba ang aming relasyon. Minsan, sabi nga ni Alan, nagkakainitan, nagdedebate, pero kailanman, hindi nabago ang relasyong yon habang dumaloy ang taon. Magkasing tagal na kami ni Senate President Zubiri sa Senado at sa Kongreso. May konti lang ako na papel na ginampanan bilang gobernador sa aming lalawigan ng Sorsogon. My hat's off to you, Senate President Zubiri. I salute you and I hope I will make you proud, you especially among all our other colleagues. And hopefully, you will not leave my side whenever I ask for guidance, whenever I ask for help, and whenever I ask for your wisdom. Mas malayo po at mas marami kayong alam sa akin, lalo na bilang tagapangulo ng Senado. Sana magkasama pa rin tayo sa mga bagay na yan sa mga darating na panahon. Binabati ko rin ang ating majority leader na si Senator Joel Villanueva at ang ibang mga nagbitiw sa kanilang mga posisyon. Hindi ito ang katapusan kaugnay ng ating pagtatrabaho ng sama-sama dito sa Senado. Lalo na si Senator Joel na alam ko ay maraming gabi ang kinuha natin mula sa kanyang asawa, mga anak at pamilya dahil nagsusunog siya ng kilay dito sa floor ng Senado para maipasa ang mga mahalagang panukalang batas na kinakailangan ng ating mga kababayan. Walang my team, walang your team para sa akin. Walang SP Migs, wala ring Chiz para sa akin. Ang tingin ko sa bawat isa sa atin ay mga miyembro ng nag-iisang Senado. At kung may kulay man tayong dadalhin para sa akin ang mga kulay na yan ay dapat sumasagisag sa bandila ng Pilipinas na hindi naman nagkataon lamang na nasa likod ko at nasa harapan natin ngayon.
Kulay na puti na sumasagisag sa pagkakapantay-pantay ng bawat Pilipino. Kulay na pula na handa tayong pumatay, hindi lang palaging mamatay. Alang-alang sa kalayaan ng ating bansa. Ang asul, pagkakaroon ng Pilipinas ng sariling lahi na kakaiba sa ibang mga lahi. Kaya walang pwedeng magsabing pabor sino man sa isang bansa. Tayong lahat, naniniwala ko, pabor sa Pilipino at sa Pilipinas. At pinakahuli, dilaw ang araw at mga tala. Sumasagisag na mataas na mga pangarap ng ating mga kababayan, mataas na pangarap natin para sa ating mga kababayan, upang sa gayon, makamit nila ang matagal nilang minimithi na tunay na tulong at pagkalinga mula sa nasyonal na pamahalaan. Naway sa bawat salitang bibigkasin natin dito, naway sa bawat gawain na ating gagawin dito, palagi tayong mapaalalahanan ng mga importanteng bagay na yan ng ating bandila na sumasagisag sa bansa at sa sambayanang Pilipino. Maraming salamat po muli sa tiwala at nakahanda po akong pagsilbihan kayo sa anumang makakaya natin habang sabay-sabay natin pinagsisilbihan ang bansa at ang sambayanang Pilipino. Thank you to my colleagues and thank you for everyone.